Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung balitang pagpapapirma ng Lakers kay Jordan Goodwin. Sa wakas ay gumawa ng off-season move ang Los Angeles Lakers kahit na menor de edad. Noong Martes, Setyembre three, pinirmahan ng Lakers si Jordan Goodwin sa isang training camp deal ayon sa N B A insider na si Chris Haynes. Si Goodwin ay protege ni Bradley Beal at dating kakampi sa Washington at Phoenix. Naging matalik silang magkaibigan nang maglaro si Goodwin para sa A A U basketball team ni Beal na tinuruan niya sa Saint, kasalukuyang puno ang roster ng Lakers. Kaya't si Goodwin ay maaaring mapunta sa koponan ng Lakers G League kung siya ay humanga sa kampo ng pagsasanay o tanggalin ang isang manlalaro sa isang two-way na kontrata. Ang second-year center na si Colin Castleton, undrafted rookie wings Blake Hinson at French Armel Traore ang mga manlalaro ng Lakers sa two-way deals. Matapos ma-undraft noong twenty twenty-one, ang six foot four na Goodwin ay sumali sa Washington Wizards Summer League team at kalaunan ay sumali sa kanilang G League team matapos ma-waive. Pagkatapos ay napunta siya mula sa isang ten-day na kontrata sa isang two-way deal hanggang sa makamit ang isang multi-year deal upang makasama si Beal sa Wizards. Matapos ang kanyang unang buong season sa Wizards, na may average na six point six puntos, three point three rebounds at two point seven assists, siya ay kasama sa Beal trade sa Suns. Sa forty laro bilang reserba para sa Suns noong nakaraang season, nag-average si Goodwin ng five point zero points, two point nine rebounds at two point zero assists sa loob ng fourteen minuto. Humiwalay si Goodwin kay Beal noong February trade deadline nang i-trade siya ng Suns sa Brooklyn Nets sa isang three-team trade kasama ang Memphis Grizzlies para kay Royce O'Neale. Kilala ko si Jay Good mula noong siya ay teenager, sinabi ni Beal sa mga mamamahayag nang ipinagpalit si Goodwin. Ito ay tiyak na surreal sa ilang mga paraan, ngunit sa parehong oras, napag-usapan namin ito sa D C. Kahit sinong lalaki, kung nandito ka, kahit saan patulad ng gusto ng isang tao, patunayan mo ang iyong sarili at patuloy na maging iyong sarili. Nasasabik ako para sa isang bagong pagkakataon para sa kanya. Siguradong nakakainis. Sana nandito pa siya pero business is business. Naiintindihan niya ito, naiintindihan ko ito, at pumunta siya sa isang mas mahusay na lugar at sana mapunta siya sa kanyang mga paa at maging handa kapag tinawag ang kanyang pangalan. Matapos maglaro ng backup kay Beal, na ang anino ay nakaharap sa kanya sa unang dalawang taon ng kanyang karera sa N B A, sa wakas ay lumaki si Goodwin ng mas maraming oras sa paglalaro para sa Grizzlies na sinalanta ng injury. Matapos i-waive ng Nets si Goodwin, kinuha siya ng Grizzlies at pinirmahan siya sa isang ten-day na kontrata na kalaunan ay na-convert sa isang two-way deal. Nag-average si Goodwin ng ten points, eight point zero rebounds, four point five assists at one point five steals sa seventeen laro, kabilang ang twelve starts para tapusin ng Grizzlies ang season.
Gayunpaman, hindi siya muling pinirmahan ng Grizzlies. Ang pumipigil kay Goodwin na maging isang solidong N B A rotation player ay ang kanyang kakulangan ng outside shot. Nakashoot lang siya ng thirty point eight percent mula sa three-point range sa one hundred twenty-one N B A games na hindi sapat para sa isang point guard sa modernong laro. Ang lalim ng point guard ng Lakers ay kulang sa kanilang kasalukuyang lineup. Mayroon lamang silang D'Angelo Russell at Gabe Vincent bilang kanilang natural na mga point guard sa kanilang inaasahang pag-ikot kasama ang ikalawang taon na sina Jalen Hood-Schifino at rookie na si Bronny James bilang mga proyekto.